Sino ang misteryosong nilalang na lumampas sa mga gatekeeper? Pag-usapan natin yan mga idol. At ngayong araw nga mga lodi, hanggang wala pa naman ang part 33, tatalakayin lang natin ang nilalang na bumaypas sa mga bantay. Dahil anong klaseng nilalang nga ba ang lapastangan na yan? At kung matatandaan nyo rin sa mga nakaraang video natin, nagbigay tayo ng iilang senaryo na maaring pagkakakilanlan ng misteryosong nilalang. At nasabi natin doon, na maaring siya na kaya ang immortal na Kurta Clan, na si Kurta Kazuma. Dahil ang Kuruta nga, hindi pa nakakapagpakitang gilas sa segment ni Don Freecss. Pero ang assassin na si Zen Zoldyck, ilang beses na nakapagpakitang gilas sa serye. Kaya may mga circumstance na baka ang Kurta Clan na nga ang makita natin sa mga darating na kabanata. Pero sa kabilang banda, hindi pa rin tayo sigurado, dahil kung matatandaan nyo, yung isa pa nating senaryo sa nakaraan. Hindi si Kurta Kazuma ang misteryosong nilalang, kundi ang unang nilalang na tumalo kay Phoenix. At yan nga ay walang iba, kundi si Eagle. At kung sakaling si Eagle nga ang misteryosong nilalang, ang malaking katanungan dito, bakit kaya siya pumunta sa Dark Continent? Dahil kaya kay Phoenix, o dahil sa kapangyarihan ng madilim na kontinente? At ang pangatlong senaryo naman, taliwas sa una at ikalawa, dahil dito sa ikatlo, hindi ang Kurta Clan at si Eagle ang misteryosong nilalang. At iba rin siyang personalidad, na naghahangad din ng napakalakas na kapangyarihan sa Dark Continent. At sa ating mga senaryo nga, hindi pa sigurado kung ano ang magkakatotoo sa part 33. Kaya yan ang susubukan nating revihin ngayong araw, at mas bibigyan ng karagdagang opinyon at speculation. Dahil marami nga ang interesado, kung sino ba talaga ang lapastangan na yan. At unahin na nga nating suriin ang unang senaryo. At pagdating nga dito, karamihan sa mga idol natin sa comment section, naniniwala na ang immortal na Kurta Clan ang nilalang na yan. Talaga naman, may possibility talaga yan. Dahil kung pagbabasihan natin, sa mga pahayag niya laban kay Zen Zoldyck nung mga nakaraan, gustong gusto niya nga rin daw pumunta sa madilim na kontinente. Kaso nga lang daw, iba lang daw kasi ang lakas ng mga nilalang doon. At kahit immortal siya, kulang pa rin ang kanyang lakas, para makipagsabayan sa mga high level na nilalang sa Dark Continent.
At kung matatandaan nyo rin mga idol, e sa katunayan, e siya rin ang nagturo ng lokasyon sa assassin, kung saan ito matatagpuan ang madilim na mundo. Kaya may chance talaga, na baka si Kurta Kazuma na nga, ang hinahabol ng mga bantay. E talaga naman e napakaganda niyan kung magkataon. Dahil malalaman na natin kung gaano ba siya kalakas, at kung papaano siya lumaban. Kaso ang problema, e yung mga pahayag nung nakaraang video dito sa JC Anime. Dahil ang misteryosong nilalang, e lumilipad sa himpapawid, na hindi katangian ng mga Kurta Clan. Dahil kung matatandaan natin, sa mga nagdaang kabanata ng Hunter x Hunter, e walang anumang nagmula sa Kuruta, na nakapagpakita sa atin, na may kakayahang lumipad o levitation. At kung pupunta naman tayo sa ikalawang senaryo, e talaga naman, e dito papabor, ang salitang lumilipad. Dahil si Eagle, e halos kahalin tulad ng katangian ng bantay na si Phoenix. Kung saan meron din siyang mga pakpak para lumutang. Ang pagkakaiba lang nilang dalawa, e ang clan na kanilang pinagmulan. Dahil kung si Phoenix ay nagmula sa Phoenix Tribe, e si Eagle naman ay nagmula sa Eagle Tribe. At kung si Eagle ang unang tumalo kay Phoenix, e talaga naman, e mukhang may aabangan tayo sa karakter na ito. Dahil alam naman natin, na si Phoenix ay malakas na bantay. Kaso kung natalo na siya ni Eagle noon, e ang malaking katanungan, e kaya niya na bang manalo ngayon? At isa pa mga idol, e paano kung hindi pala talaga si Eagle at ang Kurta Clan, ang misteryosong nilalang? At siya pala ay ibang personalidad at bagong karakter na kailangang abangan. At kung mangyari nga yan, e papabor sa ikatlong senaryo. Dahil dito sa ikatlo, e ibang karakter talaga ang lumapastangan sa mga gatekeeper. E talaga naman, kung ito ang mas tama sa dalawang senaryo, e anong klaseng nilalang na naman kaya ang karakter na ito? Pero kahit ano pa ang tumama at magkatotoo sa tatlong senaryo, e ang matitiyak lang natin, e bakbakan na ang paglabas ng full chapter ng part 33. Dahil kung matatandaan nyo sa last chapter, e biglang tumigil ang misteryosong nilalang. At sabi niya, na hindi na nga daw siya lalayo simula ngayon. Kaya pwede na daw nilang umpisahan ni Phoenix ang kanilang laban. Kaya maganda talaga mga idol, ang mga mangyayari sa mga darating na kabanata. E paano pa, e kung si Zen Zoldyck, e muli nang ipakita. E talaga naman e mas matindi yan, dahil ang kanyang plano, ay pumunta na sa kaharian ng kadiliman.
E magtagumpay kaya siya sa kanyang mga nakakatakot na hadhikain, o maaari kaya na ang kanyang padalos-dalos na hakbang, ang magdadala sa kanya sa kapahamakan? Dahil isipin nyo naman mga idol, e walang katakot-takot ang assassin na ito. At ang hari agad ng silangan ang kanyang gustong puntahan. Pero syempre abangan natin kung ano ba ang mga mangyayari. Dahil kahit sobrang lakas ng hari ng kadiliman, e alam din nating lahat, na ang walang pusong mamamaslang, e handang lumaban hanggang kamatayan. Tapos ang isa pang maganda mga idol, e parang bagay rin magkita, ang hari ng mga langgam na si King Magnum, at ang assassin na si Zen Zoldyck. E may chance din talaga na magkita sila sa loob ng Dark Continent. At bago nga tayo magtapos, e kung kayo e meron ding sariling opinyon kung ano ang mas tama sa tatlong senaryo, e sana wag kayong mahihiya na i-comment yan sa ating comment section, dahil anong malay nyo, na tama ang mga nasa inyong isipan. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.